Aries. Kaibigang zodiac sign, Libra. Mga masuswerteng kulay, sky blue at gold. Kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at gold ay nagdadala ng balanse sa emosyon at liwanag sa iyong mga plano. Ito ang araw ng kalmadong pagkilos at matalinong diskarte. Mga masuswerteng numero, number 3, number 14, number 29. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsusulong ng tamang timing sa paggawa ng mahahalagang desisyon, lalo na sa usapin ng trabaho at salapi. Huwag magmadali, piliin ang tamang pagkakataon. Taurus. Kaibigang zodiac sign, Cancer. Mga masuswerteng kulay, emerald green at blue. Kahulugan ng mga kulay, ang kombinasyon ng emerald green at blue ay nagsasaad ng paglago sa tahimik na paraan, kung saan ang pagpapakumbaba ang susi sa pag-angat. Mga masuswerteng numero, number 32, number 10, number 26. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig na sa tahimik mong pagsusumikap ay may darating na gantimpala, manatiling tapat sa iyong layunin. Gemini. Kaibigang zodiac sign, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, orange at white. Kahulugan ng mga kulay, nagbibigay ito ng kasiglahan at linaw ng isip, tanda na ang araw na ito ay para sa pagbabahagi ng ideya at malikhain mong panig. Mga masuswerteng numero, number 4, number 15, number 21. Kahulugan ng mga numero, ipinahihiwatig ng mga numerong ito ang pagdating ng magandang balita mula sa pakikipag-ugnayan, gamitin ang iyong talino sa tamang direksyon. Cancer. Kaibigang zodiac sign, Pisces. Mga masuswerteng kulay, white at green. Kahulugan ng mga kulay, ang white at green ay nagsasaad ng kapayapaan ng isip at kagaanan ng damdamin, tamang panahon upang maghilom at magpahinga ang puso. Mga masuswerteng numero, number 7, number 12, number 25. Kahulugan ng mga numero, sa tulong ng mga numerong ito, makakaramdam ka ng kagaanan mula sa dating bigat, handa ka ng muling bumangon.
Leo, kaibigang zodiac sign, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, red at silver. Kahulugan ng mga kulay, ang red at silver ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob na may halong karunungan, matapang ngunit hindi padalos-dalos. Mga masuswerteng numero, number 15, number 18, number 30. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang tagumpay ay makakamtan kapag sinamahan ng tamang pakikitungo sa mga taong mahalaga sa iyong buhay. Virgo, kaibigang zodiac sign, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, brown at light blue. Kahulugan ng mga kulay, nagdadala ito ng matatag na pananaw at malinaw na komunikasyon, angkop ito sa pagpaplano at pagtatapos ng gawain. Mga masuswerteng numero, number 36, number 17, number 28. Kahulugan ng mga numero, sa gabay ng mga numerong ito, may magandang resulta ang pagsisikap na tahimik mong ginagawa. Ngayon ay panahon para lumago ang iyong proyekto. Libra, kaibigang zodiac sign, Aries. Mga masuswerteng kulay, pink at gray. Kahulugan ng mga kulay, ang pink at gray ay nagsusulong ng kalmadong pag-ibig at tamang paghuhusga, mainam ito para sa mga usaping relasyon. Mga masuswerteng numero, number 5, number 13, number 24. Kahulugan ng mga numero, ang numerong ito'y paalala na hindi lahat ng kagandahan ay laging panlabas, tingnan mo rin ang katapatan ng mga nasa paligid mo. Scorpio, kaibigang zodiac sign, Leo. Mga masuswerteng kulay, black at red. Kahulugan ng mga kulay, ang black at red ay sumisimbolo sa lakas at panloob na kapanatagan. Huwag matakot sa mga pagbabago, may kapangyarihan kang taglay. Mga masuswerteng numero, number 9, number 16, number 27. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay tanda ng pagtatapos ng isang yugto at pagbubukas ng panibago, yakapin ang pagbabago. Sagittarius, kaibigang zodiac sign, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, yellow at dark blue. Kahulugan ng mga kulay, nagpapahiwatig ito ng enerhiya ng bagong ideya at kasiglahan sa mga planong biglaang lalapit, maging bukas sa kakaibang oportunidad.
Mga masuswerteng numero, number 8, number 19, number 31. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay sa masayang kaganapan na magdadala ng sorpresa, huwag sayangin ang pagkakataon. Capricorn, kaibigang zodiac sign, Taurus. Mga masuswerteng kulay, navy blue at white. Kahulugan ng mga kulay, nagsasaad ito ng responsableng pananaw at malinis na hangarin, makakatulong ito sa pagkakamit ng respeto at tiwala. Mga masuswerteng numero, number 11, number 20, number 23. Kahulugan ng mga numero, ang mga numero ay patunay na ang tiyaga at pananahimik mo'y magbubunga ng isang bagay na matagal mong hinihintay. Aquarius, kaibigang zodiac sign, Gemini. Mga masuswerteng kulay, violet at green. Kahulugan ng mga kulay, sumisimbolo ito ng espiritual na talas ng isip at kapayapaan. Magagamit ito upang makaiwas sa kalituhan at maling desisyon. Mga masuswerteng numero, number 10, number 22, number 32. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay tanda na kailangan mong pakinggan ang iyong pakiramdam, nandoon ang tamang sagot. Pisces, kaibigang zodiac sign, Virgo. Mga masuswerteng kulay, brown at blue. Kahulugan ng mga kulay, nagdadala ito ng aliwala sa emosyon at kalinawan sa isipan, makabubuti ang pag-iwas muna sa gulo at sobrang damdamin. Mga masuswerteng numero, number 12, number 21, number 33. Kahulugan ng mga numero, ang numerong ito'y patunay na ang katahimikan at pagkalinga sa sarili ay magdadala ng swerte sa darating na araw.